Eh, matagal na namin iniimbestigahan yan, kaya naman nahuli yan eh. Ah, dahil rinaid natin yung sa Bamban at nakita natin yan, yung nakita yung mga dokumento, uh, nakini-question ngayon natin yan kung talagang totoo itong mga ito at saka paano siya tumakbo ng mayor. Dahil <laughs> marami, kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan. So kasabay ng sa, sa Bureau of Immigration, pati uh, siguro may magque-question na ng kanyang citizenship. Uh, yun, lahat iimbestigahan natin yun. Kasama ang uh, investigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado.
O, ayun. Naku po. Patay na tayo dyan. Si P B B M na mismo ang uh, uh, naalarma dito po kay Mayor Alice Guo. Uh, it's one thing kung Senado lang, di ba? Tapos napansin ng, ng D I L G, napansin ng COMELEC, napansin ng D O J. Ngayon na umabot hanggang Malacanang. Eh kaya sigurado po kapag iyan ay priority ng Pangulo, kapag ang issue ay nakikita ng Pangulo, sigurado po ay gagalaw yung pong mga nasa baba to make sure po to get to the bottom of this. Alamin po kung ano ba talaga. O, si P B B M na nagsalita, di ba? Kakilala niya yung mga politiko dyan sa Tarlac. Di ba marami dyan mga kaalyado niya, marami dyan tumulong sa kanya nung nakaraang eleksyon, di ba? Uh, pero hindi nila kilala itong si uh, Mayor Alice Guo. Kaya talagang nakakapagtaka. Yun na nga eh, uh, lumabas nga na matagal na palang iniimbestigahan, matagal nang uh, tinitiktikan. Mat- mat- kumbaga nung, siguro when they got into power, parang medyo napansin siguro nila, parang merong mali dito sa Bamban ah. Parang hindi tama ata yung nangyayari dito. Parang merong illegal na, na ginagawa. O, and sure enough, nung pinasok nila yung Bamban, nung pinasok nila yung compound, yung Baifu, Baofu, yun, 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 kung ano man tawag doon, sa Bamban, yun na nga, lumabas na nga yung mga, mga illegal na mga Chinese nationals na nandito. O tapos yung mga illegal na mga ginagawa nila doon, yung mga illegal, lahat puro illegal <laughs> na, na di mo maintindihan, di ba? Kung, kung paano pinayagan nung nakaraang administrasyon yung ganyan, yung ganyan na, na mga uh, pangyayari sa sa Bawan, eh, Bawan tuloy, sa Bamban, <laughs> 'di ba? At uh, uh, dagdag pa diyan, kung nagagawa nila yan sa Bamban, ano pa kaya sa ibang parte ng Pilipinas na merong pogo, na merong ganyan? So, itong sa Bamban, yan lang yung inuna. And soon, pati siguro sa ibang lugar, makikita na din, ma- ma-reveal din kung ano yung mga illegal na aktibidades nila doon at kung sino yung mga protector nila at sino yung mga nagde-defend sa kanila at sino yung mga kumikita mula doon sa mga illegal na ginagawa nila. Ako, naniniwala pa rin ako, meron naman sigurong ilan dyang pogo na maayos naman, na merong matino naman. Kaso talagang ang dami sa kanila ay mga ano eh, mga may mga ginagawang hindi ka nais-nais eh. Merong mga ginagawa na maaring lumalabag sa ating mga batas at they work with impunity. Na parang, di ba, isipin nyo, para gawin nila yung ganyan, di ba, gawin nila na yung mga illegal na ganyan, na parang walang katakot-takot. Eh, kitang-kita mo eh. Kitang-kita mo sa Bamban eh, yung napakalaking mga building. Tapos gumagawa na pala sila ng illegal dun sa loob. Para ganyan sila katapang, ganyan nila ginagawa yung mga hindi ka nais-nais na bagay. And even umabot sa punto na yung kanilang kaalyado na mayor, kasi wala namang question, kaalyado nila yon, ay napaupo nila sa kapangyarihan. Uh, ngayon, nako-question ngayon kung talaga bang Pilipino o hindi itong si Mayor Alice Guo. Kaya sa akin lang, uh, alanganin talaga, medyo, medyo delix talaga yung sitwasyon ngayon ni Mayor Alice Guo. Kasi presidente na mismo ang uh, tumututok dito sa kaso, ang tumitingin dito sa kaso. At uh, siguro it's only a matter of time, malalaman, malala, lalabas at lalabas natin. Ano ba, will it lead to uh, uh, pagkatanggal sa pagka-mayor itong si Mayor Alice? Will it even lead to jail time? Will it lead to deportation? Nako, uh, nako na for sure madrama. Madrama itong mga magiging pangyayari dito sa Bamban Tarlac, kung ano mangyayari diyan. And uh, kailangan talagang imbestigahan lahat ng mga lahat ng mga nangyayari diyan, and hopefully lumabas yung katotohanan. At hindi na maulit pa yung ganito na malulusutan tayo na someone na hindi mo alam kung Pilipino ba talaga o hindi, questionable yung kanyang citizenship, will become uh, mayor ng isang uh, lugar dito sa bansa natin. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Remember, in the Philippines, the Filipino should always come first. Bye-bye.